Nag-commit po ang ating bagong LTO head, si Asec Lacanilao, that by December 1, huhulihin na po lahat po ng mga e-trikes na nasa kalye.
Ayan, kayo mga na e-bike, e-trikes, December 1, wag na muna kayo mamasada. Hindi, maging parehas na kayo. Kasi siyempre, mahal ko rin yung mga tricycle drivers. Lumalapit din sila sa atin. Eh, again, sabi ko ang kanina, itong mga tricycle drivers natin, matagal ng panahon, eh, nagsiservisyo, kukuha muna sila ng prangkisa, tapos magrehistro sa LTO para sa lisensya, at magbibigay ng boundary. So, ang dami nilang ginagawa, no? Kukuha ng insurance, third party liability. Hindi basta-basta maging member pa ng TODA, samantala itong e-bike o e-trikes, wala talaga eh. Tapos ngayon, pag nagka-disgrasya o gumawa ng violation, paano sila issuehan ng citation o ticket for traffic violation? Sino, okay, matanong ko lang, ngayon kasi December 1st, ano, yung mga in the past and then in the coming days until December 1st, pag nagkaroon ng violation ng ang isang e-bike driver, sino ang magtitiket sa kanila at ano ang ticket na matatanggap nila? Wala naman silang driver's license, karamihan sa kanila. So ano ipapakita nila doon sa apprehending officer?
Your Honor, according to LTO and the DOTr, automatic impound na. Kasi po yung nakikwenta nyo, dilemma po talaga eh. Minsan, hindi talaga sila lisensyado. Minsan, mga nanay-nanay pa ho ang nagdadrive. May mga kasamang mga anak na delikado, very light. So, yun po ang sabi ng LTO from now on. Talagang dapat ho, pag nasa main thoroughfare especially, talagang automatic impound na po nila.
Yun. Again, ulitin ko, wala akong problema doon sa e-bike o e-trike. Siguro sa loob ng subdivision, why not? Pero once na humalo ka na doon sa mga regular traffic, meaning sa mga kalsada na nandun yung mga heavy, light, and medium vehicles, eh, dapat wag na silang pumunta doon. So starting December 1, ito'y para malaman ng lahat ng mga e-bike operator o driver o e-trike, whatever you call them, then by December 1, wag na.
Tama po.
Wag na kayo
Basta po, main thoroughfares, bawal na po talaga sila. Siguro bibigyan natin ng leeway sa barangay o kaya sa mga subdivisions. Pero sa main thoroughfare ay talagang hindi na ho sila papayagan.
So siguro ang LTO ay magbibigay ng notice sa LGUs?
through DILG para ipaalam, para hindi na natin magugulat, baka magulat na naman itong mga e-trike o e-bikes operators o drivers, "Teka muna, pinanghuli kami, hindi namin alam yan ah."
Yes, Your Honor, Secretary Lopez said that they will comply by tomorrow. They will write the DILG and also inform the LGUs.
Okay. Gusto ko lang malaman, so after December 1, anong sunod na mangyari? Kawawa din naman itong mga bumili, nag-invest sa e-trike. So ano yung programa meron ang LTO for this group of transport operators?
Your Honor, according to LTO and DOTr, they have to study the registrability, no, and also yung safety, no, na kayo inyo pong binanggit. They will need to re-evaluate, magpa-public consultation sila if this will really be allowed. Kasi nga po, nakita natin yung inyo po mga video, nakakatakot po, no? Napakagaan. Pag sinalpok, talagang ano eh, yung safety ng mga nasa loob, talagang dapat ho i-consider. So they will, ang dalawang bagay po, yung registrability, safety, and yung issuance of licenses of the operator, would-be operator, Your Honor.
And of course, insurance siguro din.
And probably insurance. Sige po, isasama na po natin.
Maybe I'll pass a legislation pertaining to the issue on this group of transport operators, ito mga e-bikes, kasama na dyan yung mga habal-habal para magkaroon ng strict regulation. Papayagan natin sila pero strictly regulated. Para na sa gayon, magkaroon ng safety nga sa kalsada at maging patas sa lahat.
Tama po. Sumasang-ayon naman ang ating DOTr family.
Kasi sa ngayon, dati di ba pag sinabi mong jeepney, ang king of the road, jeepney driver, ngayon ang king of the road, e-bikes na. May bagong hari na sa daan. Anyway, that's good news na starting December 1, may gagawin move ang LTO para dito sa mga e-bike operators. Pero kailangan po natin din sila maimpormahan. Pangit naman kung hulihin sila tapos i-impound yung kanilang mga e-bikes. Hindi naman din ako sang-ayon dyan. Impormahan sila and then come December 1, makapag-ready sila. Hindi naman sila mamamasada until na magkaroon ng public consultation tungkol dun sa programa na fit o bagay sa kanilang ginagawang hanap buhay.
Yes, according to our secretary, by December 1, mag-i-info drive muna sila. Mag-iikot just to inform, sabihan po muna lahat na nakikita. So, bibigyan muna nila ng chance malaman po lahat, information campaign, bago po sila manghuli. No? At least, may warning po muna sila.
Easy lang yan.
Ang gagawin ng LTO, pumunta sa LGU. And then yung LGU, impormahan yung mga traffic enforcers. May mga kanya-kanyang traffic enforcers sa mga LGU eh. And these traffic enforcers, these big people in barangays, will inform naman itong e-bike o e-trike operators. Kilala naman ito ng mga taga-barangay at mga traffic enforcers kung sino yung mga e-bike, e-trike operators to let them properly know na meron ng bagong patakaran ang LTO tungkol sa pagmamaneho ng e-bike sa kalsada.
Yes, I honor Secretary Lopez that they will really coordinate with the LGUs as well, aside from the DILG.
Okay.